May iba pa bang gagawin sa sigaw ng ina? Mukhang kailangan ko nang ituwid ang ugali mo. Ibalik mo ang anak ko rito. Kung hindi, magkakaalaman tayo. Emily! Sumigaw ng mas malakas si Mala. Tingnan natin kung sino ang mas matatag! Sinubukan ng matanda na magsalita, pero pinutol siya ni Mala at nagsabing, "Mas mabuti pang huwag kang sumagot. Sundin mo na lang ang mga sinasabi ko. Ngayon, labhan mo ang mga damit na ito at ibalik mo agad." Inihagis niya ang mga damit sa harap ng biyenan at sabay sabing, "At kung gusto mong makipagtalo, sige, harap-harapan tayo ngayon." Natakot ang matanda at tumakbo palayo. Ilang araw ang lumipas at lumala ang kalusugan ng ina. Isang araw, umupo siya sa sopa kasama si Emily at kumain ng pakwan mula sa mesa. "Tigil na diyan!" sigaw ni Emily. "Wala kang karapatan na umupo at kumain kasama ko. Lumabas ka at doon ka kumain." Sinubukan ng matanda na kunin ang pakwan pero muli siyang sinigawan ni Mala. "Aalis ka ba o kailangan ko pang ulitin?" Pagkatapos noon, pinilit ni Emily na gumawa siya ng mabibigat na gawaing bahay buong araw, gaya ng paglilinis ng banyo at pag-aayos ng mga tira-tirang pagkain. Nang pumasok si Mr. Chips sa bahay, nagsimulang umiyak at magreklamo ang kanyang ina. "Tingnan mo naman ang ugali ng babae mong yan. Araw-gabi niya akong pinahihirapan. Sabihin mo sa kanya na umalis na siya rito." Kalmado namang ipinaliwanag ni Mr. Chips, "Nanay, hindi siya ang asawa ko. Wala akong kailangang ihiwalay. Dinala ko lang siya rito para turuan kayo ng isang aral." Tinawag niya ang tunay niyang asawa at binuksan nito ang pinto at pumasok. "Nanay," patuloy ni Mr. Chips, "kung may isang taong mabuti sa'yo at marunong gumalang, huwag mong abusuhin ang kabutihan niya hanggang mapilitang mawala iyon. Palagi kayong tinuring ng asawa ko bilang tunay na ina, pero hindi ninyo siya tinrato ng may respeto. Kaya ngayon, hinihiling ko na mamuhay tayo ng may pagmamahalan at kapayapaan." Minsan kailangan nating mapagtanto na ang kabutihan ay hindi dapat sinasamantala. Matutong gumalang at magpasalamat sa mga taong marunong magmahal at magpakumbaba. Kaibigan, anong masasabi mo sa ating story? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Salamat sa panonood.